Lo guys, 'yung ni pagpalangga ni Papang sa akong nainit ako no? mm. Wow. Na, bisa magilot. Oh. Mm. <laughs> Hello guys. Ari akon papang. Hmm? Bango? Hmm, Love Lab mo ko lab. Ah, lab mo ko lab. Love mo ko hindi. Ay. Okay. Hello. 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 Lala. bye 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 pa bye -bye. bye bye hello guys paayong gabi everyone father bago ka panibin

Pila ka na gani? Pang 84? 84 ka na? <laughs> ano, nalipat ka na? Oo. Oh. kaloy kaluluoy ba? Nalipat sa kuno guys. Ang iya nga edad kung pila na. Oo. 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 at tinapay at tinapay guys okay. ah, uh, kung gusto magkaundong na ay doon na okay before ito sa pakapiyon guys o pagatason i-injection na siya na isang insulin. Insulin siya every morning. Daan na, guys. Daan injection sang insulin. Payim na natin gatas. Okay. To serve my Father Abraham. Father. Uh, ay, ay, ay. shh, waffle! Waffle! No, waffle! Waffle! yeah, Okay. Ano ka, maligo ka na? Maligo ka na? Oo, sige tayo, maligo. Maligo na kami, guys. Aga pa, kay Majote pa ko. Uh -huh. dan na siya paligo haha da na paligo si padal presko na morning fresh cut